Ah, mga kaibigan, dito po ako sa Balibago ah, Market. Ah, ito po, wet section. Ah, harap lang po ito ng ah, oh, Balibago Complex. Ah, harap po ito ng ano. Dito, ito kilala itong ating ah, yan, Victory Mall. Bagong yari lang yan. Ah, mga kaibigan, naisipan kong bumili dito ng ano, ah, pangsabaw. Maaga pa ngayon. Kaya kukunti pa lang ang tao dito. Ito, ito, lalapit tayo dito sa, bibili ako dito ng ano, yung mga laman loob ng baka. Kunting laman lang siguro. Ah, mga kaibigan, ito yung ah, gagawin nating papaitan. Ah, laman loob ng baka. Nandiyan na yung ah, libro, tuwalya. Ah, halo-halo po yan. Ah, pag bumili ka dyan, halo-halo na. Ah, gagawin nating ano yan. Ano bang magandang luto dito?
Sa akin. Kuya, creative to si tatay. Ano, kuya?
Ah, ito na mga kaibigan yung aking binili. Ah, magkano nga yan, iha?
Aha, this is two ten, kuya.
Tsaka yung laman.
Saka, nilagyan na naman ng baka ni kuya.
Oh, yan.
Oh, magkano naman ang baka?
Ah.
one eighty-six.
Mhm.
one eighty-six plus two ten.
Total.
Ano sa inyo, kuya?
Ayun, bili na kayo.
three ninety-six. Oh, ito sukli mo.
Ayun, may sukli pa tayo mga kaibigan dito.
Ano, kuya?
Baka.
Baka meron, sir. Ayan.
Magkano kilo?
four ninety.
four ninety.
Ah, four ninety.
Ayan.
four eighty na lang sa inyo.
Ayun, maganda po dito, ah, sarili, ah, galing Tagaytay talaga ito. Ah, malapit lang ito sa Tagaytay eh.
Yes. O, bili na po kayo dito sa akin.
Ayan.
Very fresh.
Buto-buto.
Ito, bibili ulit si kuya.
Kalahating medyo buto tsaka laman.
Ah.
Ah, oh, sige. O, ito, pinamili ni tatay. Maraming salamat.
Ah, maraming salamat, maraming salamat ha. Follow mo ako ha.
Oh, yes.
Ah, ito po yung nabili natin mga kaibigan. Ah, konti lang ito eh. Ah, siyempre gagawin ko lang ano yan. Ah, pangguto. Ah, laman loob ng baka. Pauwi na tayo. Ito sirado pa yung ah, ah, Victory Mall. Mamaya pa yan mga kaibigan, mga alas nuwebe.
Maganda po yung aming uh, palengkehan dito. Yan mo, ma may gwardiya pa. Uh, uh, pagka medyo patanghali na, uh, dyan banda, uh, mayroon dyan na uh, mga pares, mga mami. Kompleto po dyan. Ay, medyo maaga pa lang ngayon eh. Diyan, nandyan yung mga wholesaler, uh, Super eight, uh, Unitop, sana, New Star, <laughs> nandun banda. Ah, lalapitan po natin para po uh, makikita po natin. Ito po yung mga wholesaler namin ng uh, ano. Uh, yan, New Star, uh, mayroon dyan appliances. Uh, mayroon din, uh, mayroon din dyan na uh, mga hardware. Oh, yan oh. Hmm. Kumpleto dyan. Ah, uh, doon naman sa bandang baba, yung malaki na yan, mga kaibigan, ah, uh, yan yung uh, uh, Unitop. Wholesaler din yan ng uh, mayroon na rin grocery dyan sa Unitop. Hmm. Uh, ito, ito yung uh, parang uh, complex dito. Ah, uh, Victory. Victory uh, Balibago Market, Santa Rosa, Laguna. Ayan. Uh, yung mga jeep na yan, uh, iba-iba yan, papuntang Cabuyao, papuntang uh, Calamba, at mayroon na rin papuntang uh, Santa Rosa. Paikot lang ito eh. Ibig sabihin, paikot lang to mga guys. Uh, mula doon sa likod, paikot lang yung mga jeep na yan papunta rito. At uh, yan, uh, iba-iba po ang uh, biyahe niyan. May Santa Rosa, may uh, Cabuyao, Calamba, uh, papuntang San Pedro, pwede na rin. O, paikot lang kasi ito. Paikot. At, at tingnan mo, parang may malunggay pa doon sa taas. Oh, ang galing oh. Ito mga tindahan dito, pang, panggabi lang ito. Panggabi.
Sige, hanggang dito na lang ang ating uh, video at uh, yun, kung kayo ay mag-grocery dyan sa Super eight, uh, sarado pa yan. Mamaya pa yung mga alas nuwebe. Uh, pagkapalingki, uh, isda, karne, yung pinuntahan ko kanina. Sige, hanggang dito na lang. Sana makapagbigay ako ng konting kaalaman sa inyo. Ingat po tayo palagi.